Sana all.
Ito po mga idol, ito po yung picture ng ano po, ng shacman H3000S. Ayan mga idol. Yan po. Ito yung ano mga idol, sa bintana niya, sa window. Power window na siya mga idol. Ayan oh. Ang lupit. Ayan mga idol, power window na po siya. Hindi na tipihit na ganon. So ngayon po, ito po yung sa ilaw niya. Ayan mga idol, ito. Ilaw niya, tapos ganon, ganon. Ayan, on off. Ayan. Patayan. Tapos ito po yung sa ulo. Yung ibaba, itaas, yung ilaw. Ayan, nandyan lang po. Tapos ito yung sa hilahan. Hilahan sa unahan, sa harapan para makita po yung tubig. Ayan, mga ano, accessories. Ayan, yan po yung aircon. Tapos ayan na po yung diesel niya. Ayan, ito po yung gauge ng diesel. Ayan. RPM. Ito yung sa hangin. Ayan, dalawang kabilat, kaliwa kanan. Tapos trip, tsaka odometer. Oh, ayan po mga idol. Pagka po may ano pati na gano'n, no, sensor. Sensor po yung para sa pinto. Ayan, hindi po siya nakalock maigi. Ayan, pakiano nga idol. Yon, nawala. Di ba, ano po, may sensor din siya sa pinto. Ayan. Tapos ito yung sa exhaust fan. Ah, sa exhaust. Yun, lumabas. Ayan po, sa exhaust. Nawawala. Ayan. Tapos ito po yung sa maxi. Ayan. Tapos sa tubig. Ayan yung ano, LED na sa tubig. Tapos ito yung kilometer per hours, kung ilan yung natatakbo niya. Ayan, kung 80, 40, yan, 100. Ayan po. Tapos dito po sa kabila, ito po yung sa PTO. Ayan. Pagka po inapakan nyo po yung clutch, yan, tapos ibabaon po siya ng gano'n, no. Yan. Yun.
Ginagawa mo.
Ngayon, lalabas na po yung indicator niya na naka-PTO na siya.
Ginagawa mo.
So, ngayon po, tatanggalin nyo na po uli yan. Ano nyo yung ano. Doon ulit, pipindutin nyo uli siya para mawala siya. Yan, mga idol. Yun. Ito ninyo, wala na oh. Yan. Tapos po, ito yung sa tubig niya, sa preno, pag ako nainit, pwede nyo pindutin yan. Tapos, ito yung aircon. Yan. Meron siyang para sa harap lang, pa tsaka sa ano, mga idol. Ayan po. Aircon siya. Tapos, pwedeng auto, pwedeng pan lang. Ayan. Tapos naka-LED na rin yung kanyang radyo. Ayan mga idol. Ayan po, sa busina, sa hazard. Ayan. Ayan po yung ano, lamig ng aircon nyo. Sa ngayon po, naka-aircon tayo. Mga lods, mga buddy.
Ginawa na.
Ayan. Mailaw pa dito sa taas. Ito yung ilaw niya sa taas. Oh. Yun oh. Yun ang ilaw niya sa taas. Ayan mga idol. So, papatayin lang natin. Ayan. Ayan yung aking ano, giniginaw na yung aking painante.
Ginawa na.
Huwag mong subukan.
<laughs> Alright.
Masisira ang buhay mo.
So, ito pa mga idol. Ito yung cambio niya mga idol. Ayan o. R1 at saka R2. Ayan. May 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, meron siyang nasa taas. Ibig sabihin po ito ay high and low. High and low.
Hindi totoo yan.
Ayan, yung 1, 2, 3, 4, 5, high, ano, low yan.
Bola lang yan.
Tapos, 6, 7, 8, 9, 10, high yan. Andito naman po yung splitter niya.
Sana all.
Ito. Ayan, sa gilid. Ito. Ayan, nakalo po yan. Pag tinaas nyo, yung sisingaw siya, doon nagagana yung high niya.
Oh my God!
Ayan. Idol. Tapos, may maxi siya dito. Maxi. Ayan. So, yan po yan mga idol.
Isa, ipan mo na lang.
Ngayon, eh, meron din po siya dito na ano, Gusto niyo na i-operate po yung radyo, nandito sa manobela mga idol. Ang lupit oh. Ito, nasa manobela na yung mga pindutan ng radyo. Tapos yan, ito yung busina niya. Pindutan ng busina. Tapos ito yung sa ano, sa handle ng maxi. Yan. Tapos dito po yung sa kabila naman, ito po yung sa ano, sa wiper. Yan, wiper, high and low. Yan. Tapos signal light. Yan. Ito po mga idol. Tapos ngayon po, buhay yung aircon natin, papatay na po natin siya. Ayan mga idol. Dito lang po pagpatay nyo. Yon, pupus lang po natin ng matagal. So ngayon po mga idol, kapapatay lang ng ano, kararating lang natin ng ano dito sa parking para maghintay ng karga. So ngayon, winawarm ko lang siya para bumaba yung makina. So ngayon pwede na po natin siyang patayin. Ayan mga idol. Iyon oh, nakashut na siya oh. Ayan mga idol, nakashut off na siya. So ayan po mga idol. Alright.
Sana all.
So ayan mga idol, shoutout po sa inyong lahat mga idol, mga buddy. Yan, dito lang po tayo sa ano ngayon, sa Shacman na ginagamit natin. Shacman H3000S. Ayan mga idol. Nag-try po tayo mag-drive. Yan. At ngayon po ay gusto kong ituro po sa inyo yung spec po ng ating bagong unit na 2024 model na Shacman. So, ngayon po, yung ibang ano, pag-aaralan pa natin para ma-tutorial din po sa inyo. Para po sa mga baguhan at gusto pong matutong magmaneho ng dump truck. Ayan mga idol. So, lahat po ay tuturo po natin paano po gamitin, paano po i-operate. Ayan, pati po pagdadam, saka yung mga spec ng ating unit. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at yung mga nagsusubscribe sa ating channel. Ayan, kung ano man yung maituturo natin ay ituturo po. Maraming maraming salamat po at God bless po mga idol. Alright.